Magandang magandang araw, mga kaparehas. Narito po tayo sa Barangay Bubulong Malaki, San Ildefonso, Bulacan, na kung saan ay makapanayam po natin ang butihing lingkod, punong barangay. Naglilingkod, nagsiserbisyo, nagmamalasakit, gumagawa at gagawa pa ng maraming kabutihan dito po sa Barangay Bubulong Malaki, San Ildefonso, Bulacan, na si Ginagalang Punong Barangay, Kapitana Violeta Biolago Victoria. Kapitana, kumusta na po ba kayo?
So far okay naman po ako at ang aking panunungkulan sa aming barangay. So, kami po ay sama-sama at nagtutulungan para sa ikagaganda at ikabubuti po ng ating barangay.
Okay, Kapitana, may tanong ko lang po, kumusta na po ba sa ngayon ang ating barangay?
So, ngayon po ay maayos naman at sabi ko nga po kanina, kailangan tulong-tulong para mapagaan po ang aming mga gawaing pangbarangay para mabilisan po naming maaksyonan ang mga pangangailangan ng aming nasasakupan.
Okay. Pero may tanong ko lang po, for the 100 days, ano-ano na po ba ito ating mga accomplishment na natutukan na dito sa ating barangay?
So, unang-una po, nasimulan na natin yung ang kalinisan, yung pong paghahakot ng basura na ngayon lang po first time na sinimulan namin. At ito pong clean up drive na weekly din po ay aming ginagawa. Gayon din po yung daycare na amin pong pinasisimulan na pinapaayos. Ito pong aming barangay hall na pinapinturahan. Meron po kami ngayong mga open canal na pinasisimulan. Ilang purok na rin po yung aming natapos. At marami pong mga iba pa na amin pong katulad po ng mga paglalagay ng signage dito po sa may tulay, dito po sa gawin ng school. So yun po, marami na rin po kaming unti-unti na napasisimulan po sa aming 100 days na nakatapos.
Okay. Pero regarding po sa ating priority, ano naman po ang dapat natin tutukan pa dito sa ating barangay?
So unang-una po ang priority namin. Ako, una ko nga problema, wala po kaming covered court. Kaya talaga pong idinadalangin ko na sana makabili kami ng lupa. At humihingi po kami ng tulong <laughs> para po sa nakatataas po sa amin na sana matulungan kami na makabili po ng lupa, makapagpatayo po kami ng covered court para po ang aming mga kabataan ay meron pong napaglalaroan ng basketball. So yun po ang isa naming problema, kaya yun po ang aking priority. Tapos po yung madagdagan pa yung aming CCTV at saka itong aming mga Street light para po nakikita namin yung mga nagaganap at madali po naming matugaygayan kung ano man yung mga nagiging problema sa aming daan lansangan. So, yun po, yung iba pa, yung sa daycare, sana nga po eh, yung kanilang, tawag dito, yung playground. Sana madagdagan pa namin para mas maraming bata ang matuwa. At yung pang isa na farm to market road. So, yun po yung aming mga priority na dapat namin maipasatupad. So, yun po, ma'am.
Okay.
So, about naman po sa peace and order. So, sa ngayon naman po ay talagang pinapatupad namin ang curfew kasi nga yung mga kabataan kailangan po nating subaybayan. Dahil po sa tumataas na, sabihin na natin, yung mga kabataan na nagbubuntis. So, yun po ang isa namin na kailangan na bantayan para matapos nila ang kanilang pag-aaral at nang makatulong din po sila sa kanilang mga magulang. So, yun po. At sa kalinisan naman po, so yun nga po, sabi ko kanina, kami po ay nangongolekta na ng basura ngayon. Unti-unti po naming tuturuan ang aming mga kabarangay sa pagsisegregate ng basura. So, kailangan po kasi hindi namin madaliin ang aming mga kabarangay. Kumbaga, sabi nga, eh, hindi komo maisip lang namin, eh, agad ipapatupad. So, kailangan isangguni din namin para sabay-sabay kami na mag-aral kung papaano ba gaganda at lalong lilinis ang aming barangay.
Wow, okay.
So, yun po.
Okay. So, mensahe niyo na lang po, Kapitana, sa ating mga minamahal na mga kabarangay na sila ay patuloy na sumunod sa mga batas na pinapatupad po ninyo dito sa ating barangay o sa ating nasasakupan.
So, ako po ay nananawagan sa aking mga kabarangay na patuloy po tayo na magkaisa para po sa ikagaganda po at ikauunlad ng ating barangay. Dahil iyon naman po talaga ang susi. Hindi po din namin kaya na magtrabaho ng kami lang. So, kailangan sama-sama po tayo at kami rin po ay talagang nakasuporta po sa lahat ng pangangailangan ng aming mga kabarangay. So, yun lang po ang aking pakiusap. Magkaisa po tayo at magtulungan para po sa kalinisan, kagandahan, at katahimikan po ng ating barangay.
Okay, so mensahe nyo rin naman po, Kapitana, sa inyo pong mga minamahal na mga kawani o sa ating mga barangay kagawad na nagseserbisyo dito sa ating barangay.
So, sa akin naman pong mga kasangguni, unang-una nagpapasalamat ako sa kanila. At sabi ko nga, bagamat kami ay Magkakaiba ng partido, pero iisa na po kami ngayon. Kumbaga, ako na yung kanilang magulang. So, sila po ay aking kinukupkop bilang anak. So, yun naman po ang masarap eh, yung nagkakaisa kayo, nagkakaunawaan, nagkakasunduan. Bagamat paminsan-minsan merong mga hindi pagkakaunawaan, pero agad-agad po namin na nare-resolba. So, yun lamang po, at ako ay nagpapasalamat sa aking mga kasangguni na talagang nakasuporta ako sa kanila at nakasuporta din naman sila sa akin.
Okay, yan po ang mensahe ng ating magandang kapitana, ang ating ina ng ating barangay dito po sa barangay Bubulong Malaki, San Ildefonso, Bulacan. Okay po mga kaparehas, nakapanayan po natin ang butihing lingkod punong barangay, Kapitana Violeta Violago Victoria. Magandang araw po mga kaparehas mula po ito sa barangay Bubulong Malaki, San Ildefonso, Bulacan. Lay Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kay Kapitana and your family. God bless us all.
Bye!
Mabuhay po kayo hanggat gusto ninyo.
<laughs>